Hello guys! Ayan, syempre, hindi ako ready. Nag-video na ako agad. Ayan. Tabo na ng bilbil ko. Ang gulo ng hair ko. Patulog na kasi ako niyan, guys. Ayan. For today's video pala. Ayan, welcome sa aking YouTube channel. Ayan, nakikita niyo naman siguro, di ba? Medyo silag siya. Ayan, kita niyo na yung design. Pero ang ganda niyan, guys, pag inopen na sa loob. And then, meron siyang mga compartment somewhere. Ayan. Bigay yan ng aking boss pala, si Ate Maricel. Siya nagbigay niya sa akin nung pumunta ako sa kanila nung pinagstay niya ako ng 2 weeks sa Manila. Yung dati kong amo. Kung saan ako nakapagtapos ng pag-aaral bilang isang working student. Ayan. Ayan yung pangalan niya. Nalimutan ko yung pangalan niya. Ano ba tawag dyan sa ano na yan? Basta mayroon siyang pangalan. Mga, ayan, ayan, ayan. Kita niyo ba, guys? She, ano? She, basta. Ayan siya, guys. Long, parang long wallet siya or pouch na malaki. Ayan, magagamit ko yan this coming Christmas. Ayan, ang ganda niya. Basta tuwang-tuwa talaga ako pag mga gold, ano, gold yung mga kulay ng ano, ng mga gamit. Katulad ng bag ko. Ayan, ang ganda niya. Rough, medyo rough end siya, pero it's a bit glossy naman. O, diba? Ang gulo ng buhok ko, grabe. Kasi patulog na ako niyan, guys. Bigla ko siyang in-unbox or naalala ko kasi, oh nga pala, may binigay sa akin si madam na pouch na malaki. Ayan. Ayan, ang ganda, diba? Meron siyang hawakan kasi nga pouch nga talaga siya. Pero pwede yan tanggalin, guys, na attach, detach yan. Yan, pwede siyang tanggalin, gawin siyang wallet. Yan. Pag tamad kang maghawak-hawak, isabit mo siya sa kamay mo, pero hindi rin yun advisable dahil delikado po sa mga magnanakaw, snatchers, ganun. Pero dapat kailangan nagigrip mo or nakahawakan mo yung wallet nyo, guys. Ayun yun. Tapos yung zipper niya. Ang ganda ng design niya kasi sobrang simple lang siya. Printed siya. Tapos yung gold, yun lang yung design niya is yun lang. Yung parang pabaliktad na letter U. And then, it's the zipper, the big one. Ayan. May mga compartment din sa loob. Lagay ng mga cards or anything, pictures, pwede din. License, all cards, ATM, like that. Suki card, ayan. Oo nga, nakalimutan. Dapat kasi may laman talaga yan, guys. Alam mo, nakalimutan ng boss ko na lagyan. Sabi niya, "April, lalagyan ko yan, ha. Hintayin mo, paalala mo sa akin." Hindi na niya naalala. So, wala siyang laman, guys. Ayun o, meron siyang zipper, lagay ng coin sa loob.
Ayan. Tapos, nagugustuhan ko talaga yung lagayan na ano. Gusto ko kasi yung pera, kahit konti lang yung pera. Gusto ko nakatuwid siya. Ayoko na nakatupi yung pera ko. Pag may pera, napaano bills. Kailangan maganda ganun. Para pag kinuha mo, ay yung presentable ba? Hindi halatang wala tayong pera. <laughs> Joke lang. Ayan. Ang ganda niyan. Ayun o. Gustong-gusto ko yung ano niya, yung texture. Ayan. Kasi hindi siya madulas hawakan. And then, super simple lang. Wait. O, di ba ang ganda niya pag closer? Pas sa personal, mas maganda yan, guys. Ayan. Pa-curve yung gilid. Ayan. Tuwang-tuwa talaga ako sa kulay. Ayan o. Ayan yung details niya. Medyo may mga line-line siya. And thank you for watching, guys. God bless you all. Don't forget to subscribe my channel, JoyahMoments TV. Ayan, guys. Picture-picture muna pala ako. God bless everyone and advance Merry Merry Christmas and a Happy New Year.